Wika ng tumatayo na pinunong ito, mayroon ba talagang immortal spiritual enerhiya sa lumalalang mundong ito? Na winika rin naman dito ng babae na turo niya, tingnan mo ang puno ng prutas na ito ay lubos na nahihigitin ng kayamanan sa alinman sa mga espiritual na puno ng prutas sa immortal na kaharian ng Zhangxiang. Dagdag ng babae, kung ihandog natin ang banal na punong ito sa walang kamatayan na hari, tiyak na gagantimpalaan tayo. Wika nito muli, bukod pa rito, napakaraming espiritual na prutas at banal na halamang gamot sa islang ito na puno ng espiritual na enerhiya, kung ihahatid natin ang mga ito pabalik sa immortal na kaharian ng Zhangxiang, ito ay magpapabilis sa ating bilis ng paglilinang. Dagdag niya na habang nakatanaw sa baba nito. Pigilan ang iyong kasakiman, ang ating unang layunin ay upang makahanap ng mga pahiwatig na magdadala sa atin sa walang kamatayang libingan ni Emperador Ling Xiao. Maaari nating anihin at hatiin ang mga kayamanan ng islang ito pagkatapos. Ngunit sa pangamba ni Sun Yulian na itanong niya nga dito sa bida kung ano ang dapat nila gawin. Subalit sinabi naman dito ng bida na immortal lahat yan. Dagdag ng bida, ano ang espesyal sa mga immortal, mayroon kang isang immortal sa harap mo. At nandito ako. Na kinatuwa naman dito ni Sun Yulian at dalawang matatanda sa likod. Nasinang ayon na naman dito ng baboy sa pag-apakyut nga rito, wika niya. Tama, Master, ikaw ang numero unong espada na walang kamatayan sa lahat ng mga kaharian. At ang sword strike ng walang kamatayang diyosa na si Yuan Chiwen noong huling pagkakataon ay pumukaw sa puso at kaluluwa ng matandang baboy na ito, na para bang nahati nito ang langit at pinigilan ang lahat ng nakakita nito sa pagsunod. Subalit sinipa nga ito ng bida. Ngunit bigla nga dito nagalit mga alagad ng Immortal King. Wika ng isa ito, ikaw at ang iyong maliliit na kaibigan ay dapat na nagmamadali upang salubungin ang pagdating ng Immortal, bakit nakatayo ka pa rin dyan? Na kinainis lang naman dito ng bida na walang pakialam. Na kinagalit na tumatayo ng pinuno, wika niya, walang paggalang sa mga Immortal, nararapat kang parusahan. Sabay turo din sa bida na bata, ikaw ba ang espadang Immortal na pinag-uusapan ng lahat ng langgam na ito sa kontinente ng Tianian? Na kinagalit din dito ng bida at nang didilan nga ito. Wika ng bida, kaya hindi kayo direktang pumunta sa akin nang dumating kayo sa kontinente ng Tianian, sinaktan mo ba ang ibang tao? Subalit tinawanan lang naman ito ang pahayag ng bida, wika ng mayabang na ito. Sa kasama mga langgam lang sila na hinding-hindi magiging immortals. Na sinagot naman ng babae, hindi na kailangang mag-aksaya pa ng oras, ibaba na lang natin sila at pahirapan, saka natin malalaman ang lahat. At sa pagsingit naman dito ni Yuan Chiwen, wika niya. Hindi ka ba natatakot na parusahan ka ng walang kamatayang emperador at ng mga hari ng walang kamatayang kaharian sa ginawa mo? Dahil dito nakarating na rin si Sect Master Yin at natatanaw sa itaas ang mga alagad ng Immortal King. At dahil din sa tinura ni Yuan Chiwen natatawa nga ito sa pinagsasabi niya.
At sa sigaw niya rito mula noon, lahat ng walang kamatayan na kaharian sa gitna ng 10,000 kaharian ay ating sasakupan at pangungunahan natin, ang Zhangxiang na walang kamatayang kaharian. Na sinagot naman dito ni Yuan Chiwen na yun ba ang pinaplano nyo? Dagdag niya na nakataas ang espada, pero parang nakalimutan mo na nandito pa ako sabay atake. Na agad rin naman tumalon ito at sasalubungin ang atake ni Yuan Chiwen. Subalit sa pagharang niya dito tumagos naman ito sa kanya na kinapipinsala nito at napasigaw pa. Wika niya na tila karapat-dapat si Yuan Chiwen sa kanyang katanyagan at kilala bilang isang henyo sa mga nasa 10,000 kaharian, hindi ko siya kayang harapin ng mag-isa. Dahil doon agad rin naman nagsitulungan ang iba nitong kasamahan niya para tumulong. At sa pagharap ng isa dito sa Sun Yulian walang alinlangan din naman ito umatake. At nagpakawala ng kanya atake gamit ang pamaypay nito. Na kinatakot ni Sun Yulian, ngunit sinangga naman agad ito ng bida. At nagpakawala din ng atake sa dahilan mahati ang aura nito. Na kinataka ng mga ito dahil sa naharang ang atake niya. Wika niya natural lang, ikatlong bahagi lang ng lakas ko ang ginamit ko, pero hindi pa rin dapat hadlangan ng batang iyon ang pag-atake ko. Dagdag niya habang nakatingin sa bida kahit na ang batang ito ay hindi ang Sword Immortal, ito ay dapat na isang uri ng trump card. Marahil ay nadiskubre na niya ang pagkakataong iniwan ng walang kamatayang Emperador Ling Xiao na hinahabol ng ating walang kamatayang hari, huwag mong baliwalain ang kaaway na ito. Dagdag niya na magsama-sama umatake. At kailangan natin silang matalo ng mabilis para matulungan natin ang ating nakatatandang kapatid. Subalit sa wika ng naman dito ng bida na naglalabas din ng aura niya. Pagkatapos ay nais kong magpasalamat sa pag-alis sa iyong paraan at paglalakbay ng libu-libong milya sa walang laman upang ihatid ang iyong sarili sa aking pintuan. At nagsabay-sabay na nga nagsisugod sila dito. Na hinihintay lang naman din ng bida sila na papunta sa kanya. At dahil sa pinagsama-sama ng atake ng kalaban, sumabog naman ng napakalakas ito nang tumama sa bida. Na kinasigaw ni Sun Yulian sa pagkakita sa master niya na sumabog. Habang unuusok pa rin ito pa pangyayari. At sa itaas na kinatuwa naman nila. Wika ng may hawak na pamaypay dito na nagyayabang pa. Gaano ka man ka-arrogant ngayon o gaano ka kahanga-hanga ang iyong talento, o kahit na nagawa mong maging isang immortal sa nabubulok na kaharian na ito. Magiging parang langgam ka pa rin na sumusubok na lumipat sa isang gusali kapag kaharap kaming mga immortal. Subalit sa usapan nila bigla naman dito nagsalita ang bida. Kaya ito ang mga kakayahan at lakas ng mga immortal. Parang wala lang yon. Na habang naaninag ang anino nito sa usok. Dagdag ng bida na nawawala na ang usok dito at nakatanaw sa taas dito. Akala ko magkakaroon ng kakaiba sa inyong mga immortal, ngunit ngayon ay gumaan ang pakiramdam ko. Na kinabigla naman nila dito dahil sa di sila makapaniwala na buhay pa rin ang bida sa atake nilang iyon.
At sa pagkabigla nila at pagtataka, nag-counter-attack rin naman din ang bida dahil sa siya naman daw ang umatake dito. Dahil sa papalapit na atake ng bida naramdaman naman dito ng na may hawak na pamaypay dahil sa delikado daw ang atake ng bida na kinatulo pa ng butil na pawis nito. Na agad naman din ito tumakbo wika niya sa kasamahan niya na iwasan nila ang atake. Na kinalinggan naman ng mga kasamahan niya. Subalit sa susunod na rin sana tumakbo ang mga kasamahan ng may dalang pamaypay. Bigla naman din bumubulosok ang atake ng bida dito. Sa dahilan maharangan ang daan nila. At dahil sa pangalawang atake ng bida bumulosok naman nga ito papunta sa may dalang pamaypay, subalit naiwasan niya naman ito. Pero sa kasamahan niya nabura naman ito sa dahilan mga espada na lang ang naiwan at nagsilaglagan pababa. At sa lakas ng atake rin ng bida nagkabitak-bitik naman dito ang lupa na dinaan ng atake at mga naiiwan na aura. At sa nakita din ng may dalang pamaypay sa atake ng bida. Wika niya pinatay niya ang apat na immortal sa isang atake ng espada, at nagtataglay din ng kapangyarihang mapunit ang kalawakan na may puwersang lumampas sa mga batas ng mundong ito. At sabay tawag sa kanyang senior brother na makipaglaban din sa Yuan Chiwan. Sa paglapit niya rin naman sa senior brother nito wika niya apat sa ating mga kapatid ay patay na, mabilis tayong umatras sa ngayon. Dapat nating iulat ito sa immortal na hari para maipababa niya ang isang mas malakas na immortal na general. Na kinabigla nito, na habang sa likod tuloy pa rin sa pakipaglaban si Yuan Chiwen dito. Dagdag niya na paghahambig sa bida dito. Ang batang ito ba ay talagang walang kamatayang espada mula sa maliit na kontinente ng Tianian ng mundo? Na kinausok-usok pa sa likod ng bida sa mga atake niya dito. Dahil doon agad rin naman niya na pinag-utos ito sa mga kasamahan niya na umatras at iulat agad ito sa Immortal King at magmadali. Subalit sa di nga ito hahayaan ng bida na tumakas ang mga ito. Agad na naman nga ito nagpakawala ng atake na bumubulosok patungo sa kanila. Wika ng bida sa kanila, ano ang akala ninyo sa aking lumulutang na isla at sa kontinente ng Tianian? Tinanong mo na ba ang espada sa kamay ko kung pinapayagan na kayong umalis? At sa nakatutok na espada sa kanila, agad rin naman ito nakilala ng tumatayo sa kanila na pinuno. Na ito ang sword intent ang Great Dao. Dagdag niya dito tayong lahat mga Immortal General mula sa Zhangxiang Immortal na kaharian. Kung sasaktan mo ang Immortal King Zhang Ming sa pamamagitan ng pagpatay sa amin ang kamahalan ng walang kamatayang hari ay hindi ka patatawarin. Dagdag niya sa bida dito na bata dapat kang magkaroon ng ilang kakaibang talento kung magagawa mong maging immortal. Ang espada sa maliit, tago, at hamak na mundong ito. Kung mahahanap mo ang libingan ng Immortal Emperor Ling Xiao at makipagkamay sa ating Panginoon na Immortal na Hari, tiyak na magagawa mong pag-isahin ang lahat ng apat na sulok ng 10,000 immortal na kaharian. Subalit sinabihan lang naman dito ng bida na tapos ka na ba? Na kinainis nang niya dito. Nabigla na naman nga nagpakawala ng atake dito ang bida. Tugon ng bida sa kanila pagkatapos ay hayaan ang iyong kamatayang hari na pumunta dito mismo. At sa bilis din at lawak ng atake ng bida di nga dito nakaiwas ang mga ito at sumabog ng napakalakas.
At sa isipan din ng bida, hindi mahalaga kung ang iyong immortal o isang masamang demonyo, kung nais mong pumasok sa aking Tianyan na kontinente. Kailangan mo munang tanungin ang espadang ito sa aking kamay. At sa pagmamadali nilang tumakas dahil sa lahat daw ng general nila ay pinatay ng taong iyon at bilasan at iulat agad. Subalit di nga rin ito hinahayaan ng Sect Master Yin na tumakas ang mga ito, dali rin silang nagpakawala ng mga atake dito. At makalipas ang mga ilang minuto, nahuli naman nila dito ang nagtatangka tumakas at nakakulawd na at sinisipa-sipa naman ng kasamahan ni Sect Master Yin. Sa pangamba ni Sect Master Yin dito sinabi niya, sa hindi inaasahan, ang mga tinatawag na reinforcements na ito ay naging mga kaaway sa halip pagkatapos nito. Paano haharapin ng aking Tianyan kontinente ang Zhangxiang Immortal na kaharian o alinman sa iba pang 10,000 kaharian? Dagdag ni Sect Master Yin, ngunit nag-aalala ako na pansamantala, ang ating kontinente ng Tianyan ay magdaranas ng panibagong kalamidad. Na tinugunan naman dito ng bida na nakataas ang espada, walang dapat ikabahala. Kahit na walang tulong mula sa alyansa ng Immortal na kaharian, gagamitin ko ang espadang ito sa aking kamay upang protektahan ang lahat ng nabubuhay na nilalang sa kontinente ng Tianyan. Na kinatuwa naman nila ito, wika ng Sect Master Yin tulad ng inaasahan sa immortal na si Zhang Fan. Na habang papasok din sa loob dito ang bida. At sa pagpasok naman dito sa loob sumilip pa nga ito sa labas. Na agad rin naman dito lumabas ang system dahil sa nakapatay ito ng 8 Immortal General at nakakuha ng 8 million Sword Domain Point. Na kinatuwa ng bida dahilan sa maglaway pa ito. At sa isipan ng bida na kumikinang pa ang pagtawa nito. Tama na, dapat mong samantalahin ang isang pagkakataon kapag ito ay nagpapakita mismo. Kaya siguraduhin magdala ng mas maraming tao at bigyan ako ng higit pang mga puntos sa susunod na pagkakataon. Sa kabilang banda may bigla na lang nang may nabasag dito na palatandaan na wala na ang mga buhay ng 8 general na pinidal ng Immortal King sa Tianyan Continent. Sa galit ng Immortal King sa 8 general dahil sa mga basura daw ang mga ito. Kinaumagahan sa Immortal King Palace, may pinatawag nga ito na magmadali na pumunta. Na agad rin naman ito dumating sa harap ng Immortal King at bumati sa kanya na may paggalang. Wika ng Immortal dito, isang cultivator sa maliit na kontinente ng Tianyan na ito, na sinasabing isang sword immortal ng Great Dao. Ay pumatay sa 8 immortal na general na pinadala ko, pumunta at asikasuhin ang batang ito na immortal sa taas ng langit para sa akin. Na agad rin naman ito tumuogan na naglalabas ang aura niya pagkatapos ay hayaan mo akong subukan at makita ang kanyang espada na matalas bilang sa akin.